Dumaan sa malaking pagsubok ang pamilya ni Rachel noong Oktubre ng 2024. Ang kanya kasing kuya nagkaroon ng pneumonia. Pero noong May 9, muling naospital ang kanyang kuya.
Nung May 9 lang po.
Ito lang?
Opo, yung <laughs> May 9 po. Biglang hindi po siya makahinga, nahihirapan po siyang makahinga. So, tinakbo po namin ulit siya sa hospital. Nasa critical low na yung oxygen level niya.
Maliban sa gamot at pampaospital, malaking hamon din sa kanila kung saan sila kukuha ng pera na pampa-CT scan. Kaya naging takbuhan nila ang Guiconsulta Program.
Nakiusap po ako sa LDH kung pwedeng magamit po ni Kuya yung Guiconsulta. Nakapag-avail po kami ng CT scan with contrast for free dahil po sa Guiconsulta. So that is worth 14,080 yung nalibre po sa amin. At maganda po yung facilities po talaga sa LDH. At nakuha din ho namin agad yung result.
Ayon kay Rachel, malaking tulong ang nasabing programa lalo na't hindi na kayang tustusan ng kanilang pamilya ang mga gastusin sa ospital. Naging benepisyaryo ng programa ang kapatid ni Rachel Santillan kung saan nabigyan ito ng libreng CT scan sa Lingayen District Hospital.
Malaking tulong po yun. Sobrang laking tulong po yung Guiconsulta po doon sa libreng CT scan po ni kuya ko po. Kasi financially incapacitated na rin po si kuya and PWD na rin po kasi siya.
yung programa,
Sa patuloy na modernisasyon din ng mga provincial hospitals ng Pangasinan, nalaman ang puno't dulo ng sakit ng kanyang kuya.
Dahil na-detect nga po yung root cause po ng pagtutubig po ng lungs po ni kuya, dahil po dun sa CT scan, libreng CT scan na nagawa, kaya po nahabaan pa po yung buhay ni kuya ko nung nakita po nila yung root cause po. And ngayon po, road to recovery po si kuya and hoping po na talagang tuloy-tuloy na po yung kanyang recovery. Malaking tulong po talaga yung Guiconsulta.
Isa lamang ang pamilya nila Rachel sa libo-libong Pangasinenseng nakikinabang sa Guiconsulta Program ni Governor Ramon V. Guico III. Kaakibat nito ay ang patuloy ding modernisasyon ng 14 na provincial hospital sa probinsya. Sa ganitong paraan, hindi na kinakailangang lumuwas ng mga Pangasinense sa ibang probinsya para magpagamot at malaki pa ang matitipid dito ng mga Pangasinense. Hindi lamang libreng gamutan ang hatid ng Guiconsulta sa mga Pangasinense, kundi pati rin ang mas mahabang panahon na makapiling pa ang kanilang mahal sa buhay na walang iniindang mabigat na bayarin. Valerie Dismaya, RNG News.